Ayan mga kababayan, uh, uuwi po ako ngayon sa amin, dun sa bukid namin mga kababayan, para dun po mag uh, celebrate ng New Year. Kasi po uh, bumaba po ako dito sa downtown. Sinamahan ko kasi si Petra para ihatid si nanay. Tsaka, ngayon naman eh uuwi ako dun sa bundok para samahan yung pamilya ko na mag-celebrate ng New Year. Kaya tara na mga kababayan, uwi na tayo sa bundok.
Ayan mga kababayan, uh, nagutom ako mga kababayan, kaya kakain muna ako dito sa kinakainan namin dati ng mga bata pa kami mga kababayan. Ito yung Kabawan dito po to sa Calinan. Ayan po. Naalala ko lang kasi dati mga kababayan, pag pumupunta kami dito sa Calinan mga kababayan, pag nagbebenta ng uh, kakao yung mama ko, eh dito talaga kami kumakain mga kababayan. Kasi masarap kasi yung ulam nila dito mga kababayan. Kaya ayun na ano ko lang, naalala ko lang dati mga kababayan nung bata pa ako.
Rice. Pila ang ano te? Ang sige te. Na may bal, uh, bulalo no? Tagpila ang bulalo? one thirty-five. Isa ko ate. Oo. Tapos duha ka rice.
Ayan mga kababayan, ang lalaki ng mga kaldero. Kaya dito tayo sa loob, dito tayo kakain mga kababayan. Ayan, sarap ng bulalo. Mainit pa yung sabaw. Ayan oh. Ayan, sobrang sarap niyan mga kababayan.
Coke lang, te. Isa. Ha? Pepsi na lang.
Ayan mga kababayan, gutom na gutom ako niyan mga kababayan kasi hindi ako kumain dun sa bahay. Yung kinain ko lang yung ano, yung kamote na dala ni Nanay Lorna galing sa bundok, yun yung kinain ko para agahan. Eh, pag nung tanghalian, hindi na ako kumain kasi hindi na ako nagluto dun sa bahay. Kaya yung ginawa ko, eh, ayan, dun na lang ako sa karinderya kumain. Kaya yun, gutom na gutom, no? Katatlong rice pa yan. <laughs> Nagutom ako dyan mga kababayan. Sobrang gutom talaga.
So ayun mga kababayan, uh, bibili muna tayo ng tinapay para pang pasalubong natin dun sa ano, magulang ko tsaka sa pamangkin ko mga kababayan. So bili muna tayo ngayon. Yan ako ah. fifty, balik fifty. Tagpila ang loaf bread? Tagpila ang loaf bread? forty-five. Isa po.
Loaf bread isa. Yan ang mga kababayan, nakabili na tayo. Eto na. So, diretso na tayo sa ano mga kababayan, sa bahay. Uwi na tayo. Kasi medyo mahaba-habang biyahe pa to mga kababayan. Kasi mga galing kasi sa bahay, mga isang oras siguro. Kaya tara, punta na tayo sa bundok. So, yan ang mga kababayan. So, andito na ako sa bahay namin mga kababayan. Sa bahay ng magulang ko mga kababayan. At wala po rito si mama. Ang nandito lang mga kababayan yung papa ko. Sarap ng buko. Yun. Buko. Try natin na kumuha dyan bukas. Mga tanim ni mama. Oh. Mga tanim siya dito mga kababayan. Puntahan natin yung ano ko, uh, may rabbit kasi ako dito mga kababayan, kaya puntahan natin kung kamusta na yun. Kasi pinaalaga ko kina Papa. Yan dito.
May mga anak na daw yun eh. At parang malalaki. Ah, yan. Malaki na mga kababayan. Ayan oh. Tingnan nyo. Cute ng isa. Ayan oh. Wow. <laughs> Cute ng isa oh. May ano sa black yung tenga. Ayan. Yan yung mga baby na rabbit mga kababayan. Ang unang bili ko dito, uh, yung dalawa yata, seven hundred. seven hundred o seven hundred isa. Yan, nakalimutan ko na yun. Yun oh. Ito yung paborito ko. <laughs> Black yung ano, tenga. Ayun. Black yung tenga niya. Ayan. So may isa na malaki na dito mga kababayan. Sabi nila maka, ano daw, yung iba kasi kumakain ito. Ayan oh. Kumakain yung iba ng rabbit. Eh, ako na, ako hindi, sa aming ano, bawal kami. Yan. So, may isa dito mga kababayan. Malaki na, nakahiwalay. Yun oh. Nakahiwalay siya. Ayun. Tapos may inano din ako kanina. Pinasok ko sila sa isang kulungan para mag-breed sila. Yan, tatlo sila. Isang babae tsaka dalawang lalaki. Yan. Ito dati yung barber ni Kuya ito mga kababayan. Pero napabayaan na. Kaya nilagay ko na lang yung mga rabbit dyan <laughs> para hindi sila malamigan. Kasi pag dito kasi mga kababayan malamig. So baka mamatay pa sila, di ba? Pag may mga anak na. So yan mga kababayan. Ito po yung bahay ng magulang ko mga kababayan. Ah, dalawa lang po sila dito. Ah, tatlo pala yung pamangkin ko na maliit. Ayan, yan po yung barber dati ng sister natin, si Eliang. So pag ano, walang pasok minsan, eh umuwi ako dito para maka, maka pag-unwind. Ayan, maka ma-refresh naman yung utak natin mga kababayan. Kasi ayan oh, ang ganda kasi dito para kang uh, mawawala yung problema mo. Mga kalab uh, baka pa dito. Mga baka. Dati dito yung bahay namin. Dito naka tayo yung bahay namin dati mga kababayan. Dito banda. Eh, ngayon nilipat na dun. Ayan na.
Ito yung view dito sa bahay. Papunta na dito sina Sir Paul eh. Sina Madam Yula. Kasi min, uh, dito kasi dinad, uh, dumadaan pag papunta kina Nanay Lorna mga kababayan. Dito po sila dumadaan. Kaya minsan uh, uh, dumadaan sila dito sa bahay para para kumain, ganyan. Tsaka yung ibang ano din kasi mga kababayan, yung package yung iba andito rin. So ayan mga kababayan. Yun yung papa ko mga kababayan. Oh.
Oh.
Ang ano yan mga kababayan, yun, yan yung senior Eli.
Si
Eli yan mga kababayan. Kaya tuwang-tuwa siya kasi yung yung pangalan daw niya is sumisikat na sa katayo, uh, sa katauhan ni Sister Eliang.
ah, pogi-pogi oh.
Pang, kamusta?
Ah, ah. Ay, mayo man. Mayo man ka po.
Kamusta? Kamusta? May anak ka na na babae?
Ay, wala na. Namatay lagi.
Okay, hindi. May bago man ngayon.
Sino man?
Si Junior mo ba? Junior, Junior ah.
Ay. <laughs>
Kamusta man? Okay lang.
Okay ra ay. Kay para man na. Joke-joke ra man na. <laughs>
<laughs> Pero pag seryoso na,
Seryoso na, bahala siya. <laughs>
<laughs> ano lang kasi mga kababayan, uh, anim kami na magkakapatid. Tapos isa yung ano, babae. Tapos namatay na mga kababayan, kaya ngayon puro lalaki na. Eh, nadagdagan kasi may sister na ulit. May mga sister na. Si Sister Eliang. Yan yung senior.
Hi.
Yan po.
Hi.
Ang papa ko mga kababayan.
Ako sa bayot.
Uh.
<laughs> Bayot po ko ay.
<laughs> Nano kasi itong papa namin mga kababayan na disgrasya before sa sa paggawa ng paggawa ng resort dito, mga malapit lang.
<laughs>
So sila yung gumawa. Eh na disgrasya po, kaya yung spinal cord niya yung na ano, nagrabihan. Kaya medyo mahirap maglakad yung papa ko. Tsaka yung ano niya, yung kamay niya mahirap din i-ganyan.
Yun, ano to?
Oo.
Ano yun? Oh, magkandang-kandang ako.
Pero ayan, at least nakakalakad pa si papa. Nakakarampa pa yan. Rampa daw pa. Ha? Rampa pa yan. <laughs>
<laughs>
Kakarampa pa yan mga kababayan. Ayan. Oh, sayaw pa yan. Si mama wala dito mga kababayan. Pumunta dun sa kapatid niya. Mamaya siguro yung uwi nun. So yan mga kababayan, uh, maraming maraming salamat at hanggang sa susunod na upload ko mga kababayan, at maraming salamat sa inyong suporta. At ngayon po ay naabot ko na yung ten K at maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at saka ganun din po sa, sa inyong panonood at hindi pag-skip ng ads. Yun po ay napakalaking tulong po sa maliit kong channel mga kababayan, at naway pagpatuloy nyo po yung pagsusuporta nyo po sa akin at nang ganahan po akong mag-vlog sa araw-araw. At uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel mga kababayan, uh, sana po ay mag-subscribe na po kayo at nang sa ganun po ay lumaki konti na yung <laughs> channel ko po mga kababayan, at balang araw ay mabigyan tayo ng chance na makatulong na rin tayo sa uh, ating mga kababayan na naghihirap din po sa buhay. So ayun mga kababayan, maraming salamat po at again, uh, maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa susunod mga kababayan, paalam at Happy New Year advance!